Hi guys, good evening. Ah, manatong duty guys, sa uh, pauli na ta karon. Pag-video sa ta. While nagpainit pa sa sakyanan, ting pauli na. Ah, nay nag-P M sa ako guys kung yang kuan ba problema na nga siya tambag kung unsay buhaton kuno. Ah, atong basahon guys, nara guys oh. Atong basahon na. Ah, good day sir. Tambagi ko please sir. Unsay mabuhat nako among silingan isulong sa balay. Daghan gipang yaw-yaw sa ako, di maayo. Naa ba ko mabuhat ani sir? Ah, ani ma'am ha, ah, ah, dili man ko abogado pero sa akong trabaho inline gyapon as a police officer. Ani ma'am akong masuro istorya sa imuha. Kana siya ma'am, hmm, pag adto gisulong ka, pwede na siya sa unjust vexation. Ah, pagsamok-samok sa imuha, nakahatag og kasamok sa imuha, mo na unjust vexation. And kana siya pod ma'am, ah, barangay level, ah, magpablatter ka, moadto ka sa police station kung asa under ang imuhang gipuy-an, o pag human sa blatter, dalhon nimo sa barangay, sa inyong barangay para mapatawag ang imong silingan. Ipatawag siya diha sa inyong barangay o masabutan kung di mo magkasettle, pwede mo sa paila kaso sa unjust vexation, mawaran siya. Pero tulo pa na ka higayon, tulo ka sesyonan pa na siya ma'am. Ayha siya ma pwede mapile ang kaso. Sa tulo ka sesyon nga di mo magkasinabot, ah, tagaan ka og certificate of file action o kung anon ka, ah, advisean ka moadto ka station, magpabuhat ka og affidavit na mag-file ka kaso. Pero kung masitol mo dito sa barangay lang, ah, wala na problema. Kanang ingana nga disposition, pag samok-samok, pwede pod na sa text nga mag-send og mga di maayo sa imuha. Unjust vexation, pwede gyapon na siya sa unjust vexation. O, moro to ikatambag ma'am. Ah, pablater ka adto sa barangay aron magkita mo. Okay, daghang salamat. O, unta nakatabang ko ma'am. Thank you.